Kim Chu kagad ka sinagot kung bakit hindi kasama si Paolo Avelino. Okay, na mga lasing dito? Sino na yung... Muli na naman nga na nag-ikot ngayon sa mga pa screening si Kim Chu, bago ang kanilang pagtungo sa ibang bansa sa isang araw ni Paulo Avelino dahil sa kanilang magiging pagbisita sa Dubai. Kagad rin na sinagot ni Kim kung bakit hindi nito kasama si Mr. Paulo Avelino, ayon dito ay nagpapagaling pa si Paulo. okay, dito po tayo sa kita. Na okay, yung first, do you have anything to say sa kita? Yes, to my Tandway family, of course, maraming maraming salamat for all the support, for the love, nagulat the na ako magpapablock screening ng yes. Tandway fam. So, I'm very much thankful and grateful. And sa lahat na mga nandito ngayon, sana na-enjoy yung movie. <laughs> Let's all fall in love. Mag-inuman na tayo. Nakita niyo ba yung tandoy na ininom ko doon? Yes, Feel ko, Ate Kim, actually, nag-inuman sila ngayon. Oh, love it! Sino yeah. na yung mga lasing dito? Sino na yung mga lasing dito? Wala siya. Ay, wala. Lasing pa. sa love. Oh! I love it! Perfect, Ate Kim! Pero syempre, hindi mawawala yung photo op. dito yes. sa yes. So, Ate Kim, here na lang. Perfect, Ate Kim! Pero syempre, hindi mawawala yung photo op. Yes. sa yes. So, Ate Kim, Here na lang. Grabe naman yeah, yung magkaka-ate. Oo, <laughs> oh, diba? Achi! Achi! Kaya nga, siyobe ako today. Okay, go ahead. Here you go, ate. Hello. Hello. Okay, tapos lahat po. Compress po tayo dito sa gitna with the one and only Janita Princess. Can you 不敢吧。